Mga kababayan, bagong programa na naman ang inyong dapat abangan sa inyong pambansang T V tuwing Miyerkules ng gabi. Ito ang programang Dayaw. Magsisimula ito bukas alas otso hanggang alas nuwebe ng gabi. Si Senador Loren Legarda ang host ng programa, natatalakay sa mga kultura sa iba't ibang panig ng Pilipinas.
Sila ang sisidlan, the living vessels that store Dayaw, our knowledge, our pride.
Iniimbita ko ang lahat na manood ng Dayaw, our pride, our heritage and our pride. Ito po ay mga ah, programa ng gobyerno na nagbibigay pugay sa ating mga tinatawag na culture bearers, yung iba't ibang mga weaves, yung ating mga pagkain, yung mga sinaunang tradisyon ay mahahanap natin sa Dayaw. Sana manood kayo sa P T V four, yung aking alma mater na dati kung saan ako nagkatrabaho, mm, nineteen eighties. Thank you.